Siyempre sa atin sa Pilipinas, may stigma kasi kapag adopted, di ba?
May mga iba kasi na ang isip nila is mag-a-adopt sila para magka-biological child. What if nag-adopt ka, pero hindi naman yung kalooban ni Lord na magkaroon ka ng biological? Isisisi mo pa sa adopted.
Sa bata. Hey Champions! Makakasama natin ngayong araw ang mag-asawang puno ng pagmamahal, pag-asa at pananampalataya. Isang pribilehiyo ang makasama sila at marinig ang istorya ng pinakamagandang biyaya ng buhay nila. Magandang araw, Brother Joel and Sister Noelle. Kamusta naman po kayo?
Mabuti naman kami. Salamat po sa pag-invite niyo po sa amin.
Anong pinagkakaabalahan niyo ho ngayong mag-asawa?
Ngayon, nagtatrabaho kami sa isang school. Ako as admin assistant and siya as guidance counselor tsaka values education teacher.
Wow! Paano kayo nagkakilala?
Nag-start yun sa isang parang event, pero sa church namin. And then, nung nauso pa yung mga Yahoo Messenger, mga ganon, may nakachat akong isang Christian musician. Tapos, doon nag-start, pinakilala siya sa akin ng kapatid or mutual friend. Tapos nag-start pa yun nung in-add niya ako sa Friendster. Nung mga panahon yun. Tapos, ayun. Tapos nag-meet up sa isang mall and then doon nag-start.
Grabe. Sino po yung unang nagkagusto?
Well, nung nakita ko kasi yung mga pictures niya, I was parang attracted dun sa smile niya.
Ang ganda nga talaga ni sister.
Kaya nung nakita ko yung smile niya, parang gusto ko ma-meet siya.
<laughs>
Doon nag-start yung pagkagusto. Then, nag-keep in touch kami through a friend. Doon na nag-start yung conversation namin.
Ano po yung pinaka-happiest moments yung magkasintahan pa lang at that time?
Siguro nung nag-propose siya.
Paano ang proposal?
Kasi ano yun eh.
<laughs>
Kasi ang dream ano ko ng proposal, gusto ko by the beach, yung fireworks, yung mga ganon. Eh, mautak, nag-propose siya, nasa ano kami, Mall of Asia, seaside. Tapos New Year, so may fireworks.
Okay. <laughs> Paano ka nag-come up sa ganong idea, brother?
Well, medyo practical kasi ako mag-isip. At saka matipid din. Wala naman akong yaman talaga na pagmamalaki. So, ginamit ko lang yung aking pagiging mautak ba. Ako, yung happiest moment ko with her is binantayan ko siya sa hospital. Nung siya ay naoperahan sa kanyang ovarian cyst. Binigyan ako ng pagkakataon ng parents niya na bantayan ko siya sa hospital. During that time, 1 month pa lang kami magkasintahan.
Okay.
Doon ko na experience talaga magbantay ng girlfriend mo, Nakausap ko din yung mga parents niya. So masaya-masaya ako nun kasi at least napakita ko dun sa parents niya at saka sa family niya na ano ko, nagki-care talaga ako sa kanya.
Nagki-care ka. So, totoo. Doon na po ba dumating sa point na, ito na talaga yung babaeng gusto kong makasama?
Oo, kasi ako, when I was praying for a partner, a girlfriend, ang motivation ko, kung sino yung magiging girlfriend ko, siya na yung mapapangasawa ko. Kasi nakakapagod eh, pag palipat-lipat ka ng relationship.
<laughs> Alamin mo na naman yung favorite color. <laughs>
Yeah, so kahit na may mga attitude or character mga na hindi okay, pwede naman siyang mabago eventually. Sabi ko, nung naging kami na, ang intention ko talaga is maging kami mag-asawa. Kaya after 4 months na magkasintahan kami, nag-propose na ako sa kanya.
Ang bilis.
Yes.
And Sister Noelle, paano nyo nasabi na si Brother Joel na talaga?
Ganon din. Ganon din kasi ang prayer ko eh. Na, parang nakakapagod na nga kasi. Na magbe-break tapos simula na naman ng bago.
Totoo. <laughs>
Ganon. Kilalanin mo na naman. So sabi ko nga, eh hindi na rin naman din ako bumabata. So sabi ko, pag nagka-boyfriend ako, yun na prayer ko talaga, siya na.
Siya na. So, nung naging mag-asawa na kayo, ano naman po yung naging struggles nyo?
Magkaiba kasi kami eh. Ako kasi, dahil nasa work nga ako madalas noon, siya naman kasi, ang ano niya, hindi siya napapakali sa isang lugar. So, travel dito, punta doon, event-event. Dahil nga siguro sa trauma sa past relationships, yun yung lagi ko na nasaan ka na. Yung bang update.
<laughs>
So, siguro doon sa first year ng relationship namin, doon kami nahirapan. Parang kahit kasal na, parang may assurance pa. Yung takot na baka magloko. Or
So yun naman, Brother Joel, ano yung pinaka naging struggle mo? Kasi sabi ni Sister, parang paalis-alis ka eh.
Nung naging kami na, yun na yung naging problema talaga namin. Laging chinecheck, ilang minuto ka pala nasabi, mamaya meron na naman ano.
<laughs> May text na.
Parang ano ba, parang napaka-possessive na, parang ganun yung character niya. Yun yung naging struggle namin. And then, normal na ano ng mag-asawa. Sabi nga nila, pag mag-asawa na kayo, doon mo ma-discover kung ano yung mga mali niya eh. That's how relationship works eh. Kung may mali siya, help her na itama yon. Ganun din naman siya sa akin. So, nagtutulungan na kami para mas maging mature kami sa isa't isa.
Mag-grow, magkasama.
Mag-grow kami sa isa't isa. Kasi yun yung ano ng marriage eh, di ba? Talagang commitment to be, sinumpaan niya yan eh. Sinumpaan namin yun sa dambana na mamahalin namin yung bawat isa unconditionally, in sickness, in health, at kahit ano pa mga problema yung dumating. Bago kami ikasal, na-operahan siya eh. Actually, first time namin nag-meet, alam ko na galing siya ng hospital for check-up. Kaya parang yung issue ng magkakaanak ka ba o hindi, part na ng conversation yun, alam ko na yun.
Okay.
Kaya nung inoperahan siya, tanong sa akin nung mother-in-law ko ngayon na, paano yan? Naoperahan yung anak ko, baka hindi kayo magkaanak. So, yun yung tanong niya sa akin.
Diretsahan na po.
Pero ang sagot ko po sa kanya nun, kung kalooban ng Lord na magkaanak kami, ipagkakaloob niya yun. Pero kung hindi, marami naman pong pagkakataon na magkaroon kami ng anak.
So, naging struggle talaga yung pagkakaroon ng anak.
Yes. Kasi nga, meron kaming, may background na siya eh. Kumbaga sa ano, may posibilidad na hindi siya magkaanak because of the operation. Doon, nakausap ko naman yung doktor, sabi ng doktor, may posibilidad pa naman.
May possibility pa din. Doon po sa struggle ng pagkakaroon ng baby, ilang years yung ano na, tinagal?
4.5 years before ako nabuntis.
So, nagkaroon po ba ng time na parang wala na to?
Nung ano kasi, nung dalaga pa ako, may pumunta na pastor sa church namin. And nung pinagpe-pray kami, basta may binitawan siyang salita na pag nasa tamang edad ka na, magkakaanak ka. Yun yung sinabi niya.
Okay.
Ano, in some way, pinanghawakan ko yun. Pero nung kasal na kami, sabi ko, sige, kung dumating, dumating, kung hindi, hindi. Parang kasi may frustration na every madedelay ka, pregnancy test ka. Yumaman na nga yung ano, <laughs> drugstore sa akin, sa kakabili ko almost every month.
<laughs>
Kaya sabi ko, ayoko na naman yung false hope. Tapos yun, nung panahon yun, 2016, nung nabuntis ako, ayun na. <laughs>
Nagkaroon ba ng time po na humina yung faith kay Lord?
Siguro napagod din sa pag-aantay. Kasi yun nga, pag may dumadating na akala mo, yun na yung symptoms, yung ano, bigla kang mabubuhay na, uy, baka ito na. Tapos negative, wala na naman. So parang, Lord, bahala na kayo.
Paano naman si Brother Joel nun, sister, na nakatulong sa'yo dun sa journey na yun?
Opo. Sa kanya kasi no pressure eh. Kung ibigay sa atin, ibigay sa atin. Kung hindi, enjoy lang natin. Enjoy lang natin yung buhay na meron tayo, kung saang ministry tayo, enjoy lang.
And dun po sa pagiging foster parent, paano kayo na-introduce dun? Or paano nyo nalaman siya?
Ayun. Sige. Na-introduce kami sa pagiging foster parent. Kami ay actually, ano pa lang, 8 months married pa lang kami. Dahil po sa kakilala kong NGO, shinare niya sa amin yung advokasya nila. I met yung taga-NGO po na yun, yung Operation Compassion Philippines. In-explain po niya sa akin yun. Binigyan niya ako ng CD ni Rick Warren at saka ni Kay Warren sa isang conference, K4 Summit Conference, at saka brochure about foster parenting. Then binigay ko sa kanya yun eh. Sabi ko sa kanya, can you watch this video and read yung brochure, because I was very busy doing my mobilization work.
Yung brochure.
So nung ano niya, nung pinanood na niya, kinabukasan or after a few days, nasa kalagitnaan pa lang daw siya ng video, nakareceive ako ng text message sa kanya na gusto niyang maging foster parent. Kasi nga the Lord spoke to her eh, through the video na bakit hindi kayo maging foster parent? Talagang ginamit ni Lord yung pagiging foster parent namin so that yung pressure to have biological child ay hindi po ganun kabigat para sa amin. So, that was 2012.
Nag-apply kami, nag-submit kami ng mga requirements namin, nag-fill out kami ng mga application forms, and then sabi ng DSWD, we are qualified to become foster parent.
Foster parent.
After 2 months ng aming first wedding anniversary, ay doon namin nakuha yung baby.
Anniversary.
Na-match po sa amin para maging foster child namin, which is si Daniela Marie.
Nung nakita niyo si Daniela Marie, ano ba yung unang ano talaga sa puso niyo, nag-speak?
Nung pumunta kasi kami doon sa orphanage kung saan siya nanggaling, meron kasing mga iba't ibang rooms na may toddlers, newborn. Doon sa mga newborn infant, hindi talaga sila nagpapapasok ng outsider.
Okay.
Hindi ko alam kung bakit pinayagan akong pumasok. Then, tatlo yata sila nakita ko doon. Tapos sabi ko, ay, ang cute tong batang to, gusto kong iuwi. Pero that time, kasi hindi pa pwede. And after nun, nung na-place na nga siya sa amin, binalikan namin yung parang diary or ano, kasi nagsusulat siya eh, kung kailan kami pumunta, ganyan. Doon namin na-realize na yung batang nakita kong gusto kong iuwi, siya yung na-place sa amin.
Pero hindi namin alam yun ha, kasi nga sa proseso po ng foster parenting, minamatch po yan. So kami bilang foster parent, hindi kami pwedeng mamili. Nung nireview ko yung diary ko at nakita namin na July 25 kami dumalaw doon sa institusyon na yon. And then pinanganak si Daniela Marie July 19.
July 19.
So halos wala pa siyang 1 week nung nakita niya doon sa infant section ng orphanage po na yon. Kaya nung na-realize po namin yun, talagang totoo yung word ng Panginoon na God sets the lonely in family. Ibig sabihin, noon pa lang, sinet up na ni Lord yung aming pagiging parent ni Daniela Marie.
Daniela Marie.
So, we're so blessed. We're so happy na magkaroon kami ng realization na yun, na appreciate namin na si Lord talaga may gawa.
Nagkaroon po ba ng takot kung paano papalakihin si Daniela Marie or paano kapag kinuha to sa amin?
Meron siya. Kasi nung hindi pa namin siya nakukuha or hindi pa siya na-place sa amin, may mga naririnig na rin kasi kami na bakit pa kayo mag-foster? Hindi ba kayo magkakaanak? Bakit? Ang masakit lang din kasi, mga ibang kapatiran din kasi ang nagsasabi ng ganon.
Okay.
Pero sa amin kasi, hindi. Dito kami inano ni Lord. So, susunod kami. Then, nung nasa amin na siya, siguro a month pa lang siya nasa amin, dumadalo kasi yung social worker sa bahay. Doon nagsabi social worker na nagparamdam yung family niya. So, doon na yung nag-start na nag-uusap kami.
Okay.
Parang, pinapakita namin okay lang kami. Pero, parang gusto na namin umiyak, ha, <laughs> ganun.
Deep inside. <laughs>
After nun, siguro halos every week, nag-a-update ako, ano na po ba? Na-contact nyo na ba? Kukunin na ba?
Anxious na.
<laughs> May kaba na.
May kaba na.
Hanggang sa dumating na yung point na hindi na raw nila makontak or parang ayaw na, parang ganun. So, doon, medyo doon lang napanatag yung loob namin.
At saka yung role namin bilang foster parent, nung bago namin siya pinasok talaga, naintindihan namin yung role namin na temporary lang talaga kami magiging magulang ng batang mapupunta sa amin. Of course, nandun yung desire na, especially nung nakuha na namin siya, inaalagaan na namin siya, na sana Ay ano namin siya, maging anak talaga namin siya permanently. Kasama yun sa prayer namin. Pero pinagkatiwala namin sa Panginoon yun. Na ang mindset namin, as long as nasa amin si Daniela, mamahalin namin siya unconditionally.
Habang lumalaki po si Daniela, nakakapag-ask po ba siya about doon? Paano niyo po yun sinasagot sa kanya?
Nag-start yon nung nabuntis na ako dun sa first biological namin. Ang tanong niya sa akin, "Mami, dyan din ba ako galing sa tummy mo?" Ang sagot ko, no. Tapos tanong niya, saan ako galing? Sa tummy din, pero ng ibang mami. Tapos after nun, medyo okay siya. Ang sunod na tanong niya, bakit ako iniwan ng mami ko? Eh di, sagot ko, siguro dahil may dahilan siya, baka hindi ka niya kayang bigyan ng maayos sa buhay or ano. Pero kung ano man yung dahilan ng mami mo, huwag na huwag kang magtatanim ng galit sa kanya. Kasi for sure, ang iniisip niya is for your ano, yung kabutihan mo, gano'n. Tapos simula nun, bigla-bigla na lang siyang iiyak. Na parang, yun nga, yung sama ng loob niya sa mami niya na iniwan ako, gano'n. Pero at the end of the day, magpapasalamat siya na nasa family siya.
May pumapasok sa isip niya, but at the same time, grateful siya.
Tsaka ano siya, very proud siya na adopted siya. Kasi meron kaming inattendan na isang, parang gathering ng mga families din.
Okay.
Yung may isang nag-aasikaso sa kanila, teacher. Sabi niya, alam ko teacher, adopted ako. Talagang siya yung nagsasabi. Kahit sa mga kalaro niya, pinagmamalaki niya na adopted siya.
Kasi nakatulong din sa kay Daniela na dinadala ko siya sa mga orphanages na pinupuntahan ko. Kasi part yun ng ministry namin sa orphan care is to visit mga orphanages. And then nagtatanong siya, sabi niya, "Daddy, ba't ang daming bata dito? Nasaan yung parents nila?" Sabi ko, wala silang parents. Iniwan sila ng kanilang mga magulang. Pero tapos sasabihin niya sa akin, "Di ba ako may family ako?" Yes, ano ako yung daddy mo, mami mo, may family ka. So doon niya na-appreciate. We're thankful din kasi may nagturo din sa amin paano sasagutin yon, yung mga ganong question.
Okay. Oo, yung mga awkward question na, okay.
Na-orient kasi kami, parang may kaibigan ako sa social worker, natanong ko sa kanya yon. Sabi niya, basta sagutin niyo lang truthfully. Huwag magsisinungaling, huwag itatago kung ano yung totoo, and then let the child grow up, malaman yung katotohanan.
Huwag itatago.
So kaya wala kaming takot. Hindi kami natatakot na, paano pag nalaman niya? Kasi syempre sa atin sa Pilipinas, may stigma kasi kapag adopted, di ba?
Totoo po.
Parang negative yung sa mga napapanood natin. At saka even nasa community, kapag adopted o ampon, medyo negative yung...
May comparison pa na ganyan ugali niyan kasi adopted yung mga ganun.
Oo. Yes. Pero kami, ang ginagawa namin, we celebrate adoption. I think that's the most important thing. Kasi magandang bagay yung adoption eh. It's something na dapat na ipagdiwang.
Masasabi niyo po ba greatest blessing ang pag-foster parent kay Daniela?
Sa amin bilang mag-asawa, talagang pagpapala siya. Kasi through her, nagkaroon kami ng direksyon. Yung through Daniela Marie, nagkaroon kami ng ministry na orphan care. Ginamit kami ng Panginoon na maging advocate for other children na magkaroon ng pamilya. I mean, tinawag kami ng Panginoon to be an orphan care advocate through Daniela Marie.
Kayo po talaga yung ginamit. At naging susi talaga si
Opo.
Yes.
Daniela para magbukas yung pintuan na yun. Nakakatawa. At ngayon naman po, dadako tayo sa ano yung pinaka naging plot twist ng buhay niyo?
<laughs> Siguro nung 2016 na nabuntis ako. Kasi hindi talaga namin expected yun. Hindi ko lang din alam kung bakit ako bumili ng pregnancy test. Siguro dahil wala akong barya.
<laughs>
Kasi kailangan ko mag-tricycle, eh wala akong barya.
<laughs>
So sabi ko, sige. Eh, wala naman ako maisip na ibang bibilhin. Di bumili na lang din ako. Tapos may isang gabi, umalis si Joel, nag-deliver ng t-shirt. Tapos nag-CR ako. Wala lang, naisip ko lang. Sabi ko, sayang naman, gamitin ko. <laughs> Then, doon na lumabas yung positive result. So, hindi ko alam kung anong magiging reaction ko noon or ano. Tapos, ayun, doon na nag-start na parang, Lord, sabi ko, kaya niyo rin ba kami muna as foster parent? Para, kumbaga, matrain na rin kami sa pag-aalaga ng bata o parang ganon.
Maging ready. <laughs> At ano naman po yung feeling nang lumabas na yung firstborn, eh, sorry, yung second child?
Opo. Masaya na nagkaroon kami ng biological na anak. Kasi talagang prayer, I think normal na prayer ng mag-asawa yun is magkaroon talaga ng biological na anak. Actually, nung nalaman kong buntis siya, yun yung time na I think weeks or months before kung malamang buntis siya, yung meron kaming prayer na ano talagang, Lord, kung ayaw nyo kaming bigyan ng biological na anak, okay lang po sa amin.
<laughs>
Isusuko na po namin sa inyo yan. Also, during that time, that's when I decided to do full-time ministry, doing yung advocacy namin ng orphan care. I think yun yung plot twist din sa amin. Kasi dun talaga pumasok yung biological na anak. Dun pumasok yung opportunities to be featured sa mga TV shows, sa radio program, and maraming platform na binigay sa amin ng Panginoon para itaguyod yung ministry na pinagkatiwala niya sa amin. Kasabay nung pagbigay ng Panginoon sa amin kay Daniela, yung pagkakaroon namin ng ministry na orphan care, talagang dun lumawak yung aming mga pagkakataon na mai-advocate po yung issue ng orphans. I go around meeting people, going to churches, promoting yung advocacy ng orphan care or yung foster care and adoption. So yun yung mga opportunities na ginamit kami ng Panginoon because of our decision to become foster parents. That was 2012.
Ang galing po. So ano naman po yung maibibigay niyong payo sa mga Katulad na mag-asawa na nahihirapan magkaanak. Kunwari, bagong mag-asawa lang sila ngayon. Ano po yung maibibigay niyong payo sa kanila?
Ang payo ko sa kanila, huwag silang mape-pressure na magkaroon ng biological child. Kasi may mga iba kasi na ang isip nila is mag-a-adopt sila para magka-biological child. Kasi yung iba sabi, ay, kaya ka nagkaroon ng anak kasi nag-adopt ka. Which is hindi siya fair para doon sa batang in-adopt mo.
Okay.
What if nag-adopt ka, pero hindi naman yung kalooban ni Lord na magkaroon ka ng biological? Isisisi mo pa sa adopted.
Sa bata.
Parang hindi siya passport para magkaroon ng biological na anak. Kung nahihirapan magkaanak or may possibility na hindi magkaanak, maraming options. Ang adoption, ang foster care, hindi ka magiging less of a woman or less of a mother kung mag-a-adopt ka or mag-foster. Kung maraming bata ang walang magulang at may mga magulang na walang anak, andun na yung sagot nun.
So ano naman po ang mapapayo niyo sa mga taong nagbabalak maging foster parent?
Maging open lang sila. Una, maraming bata ang nangangailangan ng magulang. Sa Pilipinas, we have 6 million children na orphan. No? Ipanalangin nila sa Panginoon at maging bukas yung isipan nila. Maging daluyan sila ng pagpapala at pagmamahal, papala at pagmamahal ng Panginoon. It's not about yung bibigyan mo lang ng pamilya yung bata, kundi makaranas yung bata ng tunay na pagmamahal mula sa inyo na gustong maging foster parent. Huwag matakot, though maraming challenges, pero sabi ko nga, kapag ginagawa mo yung something na pinagagawa sa'yo ng Panginoon, or yung very close sa heart ng Panginoon, especially yung pagkikare sa orphan, ginagawa mo yung something na very close sa heart ng Panginoon. So, wag lang matakot. Pagka God is calling you to foster, go.
Go.
Apply. Mag-apply sa tama, no? There are agencies that you can go to so that ma-assist nila kayo para sa inyong desire na maging foster parent.
So ano naman po yung masasabi niyo or magiging reminder para naman sa mga batang adopted?
Be thankful and be grateful na may family na, and kung ano man yung mga napagdaanan nila sa biological parents nila or ano, huwag na huwag sila magtatanim ng sama ng loob. And para sa mga bata na nasa institutions na nag-aantay ng family, huwag kayong mag-alala dahil meron mga advocates na handang tumulong sa inyo at magpaglaban yung kapakanan nyo. So, in God's perfect time, magkakaroon din sila ng pamilya.
Tunay na ang mga biyaya ay darating ng siksik, liglig at umaapaw. This is your host, Coach Rosh, at this is Plot Twist.